Hey guys, pasok kami sa ilog. Ayan, may nagpipiknik dito. Tagay, tagay. <laughs> Mababaw yata dyan. Ayan guys, ang babaw. Pasok kami sa ilog. <clears throat> Ito yung beach dito, beach. Resort. Resort ng Freedomville. Naic Cavite. Ayan o. Kaka tawa ng tawa mag-isa ko, Muslim. Natawa na mag-isa. Ano yan, nasobrahan sa ano. Ayan o guys, oh, natawa mag-isa. <laughs> Ito yung resort ng Freedomville. Naic Cavite. Ayan, sa gusto mga maligo dyan, family bonding, pwede kayo dito sa Freedomville. Bukana sa Sahan. Naic Cavite. Bagong ano to, tayo na resort. <clears throat> Pumasok kami sa ilog guys, ilog. Ilog. Kaya kalmada. Ganda ng panahon. Pasok na pala dyan, kumuslim oh. <clears throat> Hindi sumayad yung barko eh. Ayan, mga buhay seaman daragat. Gabi umalis, umaga ang uwi. Kailangan natin magtiyaga, magsipag para makasurvive sa araw-araw. I-enjoy lang ang buhay. Wala tayong inaapakang tao, maging mabuti sa kapwa. Ayan. Ang ganda ng panahon ngayong umaga. Good morning, good morning sa inyo.
Dito na kami sa ano, papuntang Freedomville or Bukanasan, pasok sa ilog. Nakapagbenta na kami ng isda. May lubid pala yan dyan, oh. May lubid yan dyan, guys. Yung lubid ng payaw nakaharang. Mga dumadaan na bangka dito, buti hindi na pinuputol nila. Ayan, oh. Yung lubid niya nakaharang dito sa daanan ng ilog. Baka mailisi. Patayin muna natin. Wala.